Walang kasalang magaganap sa pagitan ni Bea Alonzo at Dominic Roque sa taong twenty twenty-four. Ang ulat na inihatid ni Boy Abunda sa manunood ng Fast Talk with Boy Abunda noong Martes, February six, twenty twenty-four. Maingay na pinag-uusapan ang balitang ito dahil ang akala ng lahat hahantong sa pag-iisang dibdib ang well-publicized engagement nila na nangyari sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Quezon City noong July eighteen, twenty twenty-three. Parang apoy na nagpasiklab sa kontrobersiya ang diumano'y pagbabalik ni Bea kay Dominic sa kanilang engagement ring. Lalo pa itong uminit dahil sa mga cryptic post sa social media ng mga taong malalapit sa kanila, kabilang na ang road manager ng actress na si Nina Ferrer at ang kapatid ni Dominic na si Lhean Roque. Si Nina ang tumulong kay Dominic sa pagpaplano ng wedding proposal nito kay Bea, pero hindi maipagkakailang may mga nangyari kaya hindi pabor sa aktor ang kanyang social media cryptic post tungkol sa di umano'y manipulative sad boy. May cryptic post naman si Lhean tungkol sa wolf in a sheep's clothing na tumutukoy sa taong nagpapanggap lamang na mabait ngunit mabangis pala. Mula nang lumitaw ang mga suspetsang may problema sa relasyon ni Bea at Dominic, lumitaw ang maraming isyong maituturing ng red flag at pwedeng maging dahilan para hindi nga matuloy ang pagpapakasal ng dalawa. Ang kampo ni Dominic ang inakusahang pinagmulan ng balitang hiwalay na sila ni Bea. Nakadagdag din sa mga wild speculation ng mga taong sumusubaybay sa kwento ng relasyon nila Bea ang deactivated comments ng mga Instagram post ni Dominic. Kahit sinabi ni Boy na pilit isinasalba ni Bea ang relasyon nila ni Dominic, mahihirapan ang aktres dahil nagsanga-sanga na ang mga isyo at nakisawsaw na ang mga halos buong Pilipinas. Kaya lalong dumami ang lamat sa relasyon nila ng lalaking pinili niyang makapiling sa habang buhay. Masakit para kina Bea at Dominic ang mga kaganapan, pero mabuti nang nangyari ito habang hindi pa sila kasal para maiwasan nila ang kinahinatnan ng relasyon nina Carla Abellana at Tom Rodriguez. Nagpakasal sa simbahan sina Carla at Tom noong October twenty-three, twenty twenty-one, pero naghiwalay sila makalipas lamang ng tatlong buwang pagsasama na masyadong nagpahirap sa kanilang mga kalooban. Sa ngayon, sensitibo at maaaring nagtatampo sina Bea at Dominic sa mga tao sa kanilang paligid na nakadagdag kaya lumaki ang mga usapin tungkol sa relasyon nila. Pero kadalasan ang tadhana na ang gumagawa ng paraan upang makaiwas sila sa mas malalaking problema na mahirap ng talikuran. Mapagtatanto nila ito sa mga sumusunod na araw, buwan o pagkalipas ng maraming taon.
At kung sakaling mangyari ito, baka pasalamatan pa ni Bea at Dominic ang mga taong boluntaryong nakisali sa mga problema sa kanilang relasyon dahil nakaligtas sila sa mas matitinding pagsubok. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng videong ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trendz kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trendz.